And so today, evening na pala, is i-challenge namin yung mga anak namin ng kanilang mga food. So titingnan namin kung ano yung kanilang mga pipiliin and then mamaya na namin sasabihin kung ano yung mga under of that things.
May challenge kami, kakainin namin. Talaga yung pinakamataas.
Okay, so
Wala yung pala, di kasali yan.
ayan. Go na. Anong gusto nyong mauna? Ano yung, wag niyong bubuhatin, kami magbubuhat.
Ako!
Tingnan mo muna lahat.
Oh.
Sabihin mo.
Ayan, chicken, corned beef.
Ang palaya ako! Ah! Corn beef! Corn beef! Ah, ubusin din corn beef.
Oh, yan, KFC, yan.
Mami, akin na lahat ng ano, corn beef.
Tingnan mo muna.
Akin muna corn beef.
Corned beef sa'yo. Okay. Ah, wag mo nga iangat.
Tako kumakain naman ako niyan eh.
Oh, okay nga, kumakain ka naman.
Kailangan ko ng tinidor, tapos ng...
Di, sabay sila.
Oh, wait lang. Oh, corned beef sa'yo.
Kasi nga,
Tapos ito, pakbet. Tapos ito yung natira namin kanina na isda.
Sa'yo, pakbet!
Tapos, ayan, munggo. So, hindi nakasali yung munggo kasi that's my fab. So, ayan. Titingnan natin kung ano yung kanilang kukunin muna.
Oh my God, I've never eaten munggo.
So, since si ate, mauna na si ate. Anong gusto mo, ate?
Ako!
sabay sila.
O, sige, oh, sabay kayo. Anong gusto?
Sabay silang kumain.
Ah, sige, ikaw.
Sige.
So, si Bunso ay gusto niya ng...
Konti lang para matikman. Kasi hindi maubos yan.
Maubos mo to? Ikaw, gusto mo rin?
Hoy, akin yung kutsara ko.
Ikaw, ito. Okay, no problem.
May paghahatian ako.
So, ayan.
Pinat ito.
So, since, so ayoko muna silang bigyan ng ampalaya kasi nga nag-umpisa pa lang po silang kumain ng gulay. So, ayan. Ano pa?
Ay, okay na, okay na.
Ano pa?
Yun lang.
Yun lang. Yun lang? Yung chicken.
May ano.
Hindi, gusto ko nga kumuha na kayo chicken. Ako na kukuha. Chicken? Gusto niyo chicken?
Apa?
Okay. O, kanitong ito. O, hawakan mo.
May spicy.
Ba't gulay ayaw nila?
Ay, ikaw, spicy?
Opo.
Spicy na.
Spicy to, no? Spicy? Okay.
Yung tinidor ko.
So, yan na. Yan na yung final nyo. Yan na yung final na ano nyo, ulam.
Isda.
Isda, ayaw nyo.
Ano?
Ikaw, ayaw. Okay. So, final na po. So, yun po yung kanilang napili, no? So, si Bunso, ang napili niya is corned beef. So, 20 pesos. Oh, get mo, ay, bibigay ko yung 20 pesos. So, si ate. Asan ka na, ate?
Mamaya nandun pa eh.
Heart.
Oh.
So, ang napili ni ate is pakbet. Sheesh! Tingnan mo.
20 din?
20 pesos. Ayan.
Parang kami, pero ako winner kasi pwede ko malagay sa
Okay. So, asensya na po. Nasa harapan yung kanilang tatanggalin ko muna. Ayan. So, dahil ito'y madumi yung aking kamay na isa. So, isa muna papalitan ko. Hindi po nila pinili to. Ito.
Ano laman dyan?
So, ito sana yon 100. So sad.
Akin lang kasi ito 200.
Ah, okay lang daw. So, ayan.
What ito 200?
Ha?
Yung ampalaya 200. Wala ko.
No, binago namin. Siyempre, binigyan namin kayo idea kahapon, eh, diba? So, ayun lang. So, kakain na po kami. At yun ay hindi nagwagi si KFC. Pero mamaya, behind the camera, ayan. Lalapangin din nila yan. <laughs> So, ayan. So, thank you so much, Kai.
Saan?
Thank you so much, Kai.
Daddy! Me! Thank you, Daddy!
Daddy. Thank you so much, Kai.
Daddy! Daddy! Di mo ako binigyan ng ketchup, tapos hindi mo ako binigyan ng tinidor.
Okay. Oh. Dahil ang sahod niya po, kaya po yan.